Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan at lilinawin natin ang kumalat na balita ngayong araw patungkol sa pagpunta ni Jimmy Butler sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-workout ng tatlong bagong player sa Los Angeles Lakers. Sa inilabas nga po mga katrops na Instagram story ni Jimmy Butler, ay inilagay nga po niya dito ang isang litrato kung saan pupunta nga daw po ito sa lugar ng San Francisco, California ngayong araw. Kaya dahil nga po dyan ay dali-dali nga pong kumalat sa social media ang balita na isa nga daw po sa mga rason ng pagpunta nga po nito sa San Francisco ay para kausapin ang Golden State Warriors. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na isa nga po si Jimmy Butler sa mga superstar na pwedeng makuha ng front office ng Warriors ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Maaari na rin naman nga na pong i-offer ng Warriors sa Miami Heat sina Andrew Wiggins, Kevon Looney, Brandon Podziemski, Moses Moody, at dalawang future draft pick kapalit ni Jimmy Butler na questionable na rin naman nga po ang future sa kanyang kupunan. Subalit nilinaw rin naman nga po ni Butler na pupunta lamang nga po siya sa San Francisco para magbakasyon lamang at wala nang iba pa. Ibig sabihin, hindi rin naman nga po niya kakausapin ang Golden State Warriors para sa posibleng trade na gagawin sa kanila ng Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-workout ng tatlong bagong player sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, hindi pa pwedeng gumalaw ang Los Angeles Lakers sa free agency market at trade market ngayon sa NBA, ay nakafocus muna nga po ang kanilang kupunan sa pagkuha ng kanilang bagong head coach at ang pagsungkit nga po nila dito ng kanilang mga bagong assistant coaches. Maliban na rin nga po dyan ay nakatuon na rin naman nga po ang kanilang atensyon sa darating na 2024 NBA Draft sa huling linggo ng Hunyo. Sa katunayan, may ilang mga batang manlalaro na nga na po ang pinag-workout na nga po nila sa kanilang pasilidad. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Jonathan Givony at Jeremy Wu ng ESPN, meron na nga na po ngayong tatlong batang player ang inaasahang mag-workout sa kanilang team sa mga susunod na araw. At sila nga po ay kinabibilangan ng Purdue star big man na si Zach Edey, ang G League Ignite player na si Ron Holland, at ang Providence point guard na si Devin Carter. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na balak na nga po ng Lakers na hindi kunin si Bronny James gamit ang kanilang 17th overall pick. Bagkus plano nga po nilang kumuha na lamang ng ibang batang player na mas makakatulong sa kanilang team sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.